Hello everyone! Happy lunchtime sa inyong lahat. Lunch and, and breakfast pala to kasi naggatas lang ako kaya ng umaga. So ito na yung niluto ko na laing na may karneng baboy at saka meron konting rice. At saka meron din ako ditong pineapple dessert. So kain, nagwash na ako ng hands. So kain tayo guys. Oh, kain tayo. Mm. Ma, yung, yung karne guys, inano ko siya. Parang in, yung mild na pagprito ba? Yum. Yummy. <clears throat> Mm. <clears throat> Sarap. Yung nilagay ko ito luya at saka sibuyas. Meron pa akong isang pa, isang supot na stock nito. Kain po. Sa lahat ng gulay, ito yung pinaka-paborito ko na gulay. Laing. Lalo na yung fresh. Fresh na laing. Hmm. Nang mabakasyon ako sa Pinas, kasi mga tatlong beses ako nag or apat na kain na ito. Yung presko. Sabayan niyo akong kumain, guys. Pagkukad mo diha. Masarap pala kung yung pina-fry mo muna yung karne. Tama lang yung pagkakatimpla ko eh. Yung tigyawat ko talaga, ano, hindi na siya tag tigyawat. Mga, ano lang ba, pimple mark.
Pero meron akong sabon na ginagamit dyan. Ano lang, mga one week na. Kasi nawala ng stock yung ano eh. Doon sa Amazon na sabon na ginagamit ko. Kaya ayun, nagkaroon ng peklat. Ewan ko ba bakit, pero hindi na masyadong halata. Bakit dyan paborito tumubo yung mga, mga pimples ko? Hindi dito, hindi dito. Dito lang. <clears throat> Mm. Laing is the best. Talaga. Pag ganito yung ulam, mapapakamay ka talaga. Bawal maarte. Kuha ko ng tubig, teka. Yan, tubig na. I forgot. <clears throat> Mm. Ayoko na magkanin. Ito na lang ubusin ko. <clears throat> So, kainin ko na yung aking pinya. Bite size lang. Tapos tanggalan ko nito. Mmm, yum. Mm, lamig. Eh. Mm. Hindi ko siya manguya, malamig sa ipin. Mm. Thank you guys for watching. Bye. Amping kanunay.